Ito ngayon ang bagong Nova Mall. So, ayan. Yung Goldilocks lumiit ito. Ito ngayon na ang plaza, Nova Plaza. So, may foreigner doon. Hey, Jew. Parang nasa third floor. Tingnan mo yung ano, oh. May labasan. Tingnan natin yung labasan. Tingnan natin muna yung labasan. Wow. Ganda, no? Picture ka, Hal. So, ito yung labasan ng Nova Mall. Ayun, di ba?
Salamin na kanilang
Kita lahat yung... Pwede kang bumaba dyan.
Babasag yan.
Ha?
Salamin yan.
So, ayan. So, ito yung labas dito sa may parang pinaka veranda ng Nova Mall. Picturean mo nga ako. Ito lang huwag mo pipindutin. Ito lang pindutin mo. Ah. Kunyari nanonood lang ako. Tara. So, ayan. Ay, lalagyan ng IIH dyan, no? Lalagyan dyan ng IIH. Tara. So, pasok ulit tayo doon sa loob. Nasa taas sila, Lisa. Yung tumboy, ayun o, yun o. Yung nakain Max. Ayan yung pwesto niya, oh.
Sino? Alin?
Ayan.
Eh,
100 lang mahal, oh. Saan to? Mura na dyan yung ano.
bawal gumastos.
Dami pang bakante, oh. So, di ba, oh.
Tinda ka ng merienda, pwede ba merienda dyan eh?
Oh! Ayan yung baba. So, may takoyaki dito. Ano yung nandyan? Food court. Takoyaki. Ay, may taas pa rin na ganyan, no? Huh? Food court. So, ano? Ano? Belgian. Flavored milk tea o ano. So, food court. Waffle.
Ay, dyan yung cellphonean. So, pasok tayo dito. Oo nga. Hi, Rina! Sa ito pwesto ni Lisa? Ah. Andito na sila. O, ito yung pwesto na ng cellphonean. So, ito. Asa si Lisa?
Bahay. Ewan ko, dito siya.
Ha?
Si Kuya Lance.
Ay, hindi siya napunta dito araw-araw?
Vlog ka na
Hello, madam. Oo nga. Eh, binablog ko yung pwesto mo para pag pinuntahan ka rito. So, nasaan po ba sila? Anong to? Second floor, no?
Third floor.
Ah, ito na yung Lance Tech nila. Nasa third floor po sila ng, ayan, Lance Repair, Lisa. So, nandito po sila sa third floor ng Nova Plaza. Ngayong bago na ngayon. Ang init dito, no?
Eh, singaw taas.
Ha?
Sa taas ng singaw.
Oo nga. Hindi hangin sa'yo, nahanginan ka dyan eh.
May Casey? Wala ka daw yung ano, kasama yung Casey.
Mainit eh. Nandito sa hilirang ito yung ano, mga cellphonean. Oy, dyan muna kayo, bossing. Ikot lang kami. Laki ng pwesto mo, Rina. Kila ano pa rin ito? Kila ate ano pa rin ito?
Naraya, hindi kay J-Mobile na to.
Ah, ganun. Wala na sila Naraya?
Nasa Laguna na.
Ah, hindi na talaga bumalik.
Babalik sila kung meron mapipwestahan ng magandang ano.
Pero mga may bakante pa?
Lahat kasi parang likod, ang dami ay puro likod. Wala yung sa front. Pero kung may front, babalik sila.
Ito yung sa inyo lahat doon.
Oo, hanggang doon.
Oh, kinuha na lahat, no? Sige. So, ayan. May mga pwesto doon nasa likod. Ha? So, Junli. So, ayan. Puro na bago yung kakilala. Madam! <laughs> Pwede ba mag-apply?
Na, kaya.
Dito, nag-iikot. Nag-apply ako eh.
Ito pala.
Nang ano, tindera.
Bakit?
Ha?
Bakit? Wala kang ginagawa?
Ah, meron eh, syempre.
Tapos mag-sit up?
Syempre, iba pa rin yung may gagawin na iba, di ba? Ang init dito sa inyo, no? Bakit dito kung nasa labas, no?
Dito nilagay lahat ng cellphone na.
Oo nga, no.
Pero maganda naman yung pwesto mo, no? Kakabukas mo lang?
Oo, nagsabay lang pero hindi pa tapos mag-ano, inaantay ko si Uli para siya na mag-ayos.
Oo. Si?
Uli.
Si?
Si Uli, iwan ako.
Ano?
Si Uli.
Na ano?
Mag-ayos.
Ah, akala ko sinong na ano. Ah, siya po pwesto rito?
Hindi, papayos ko lang.
Ah, saan ba pwesto nila uli ngayon?
Tinatamad ako. Doon sa Peterisi.
Ah, doon pa rin sila. Ah, okay. Ang init.
Oo.
Pero maganda naman yung pwesto mo, no?
Hmm.
Nasa bungad kayo. Magkano yung ganitong pwesto?
15.
Sobrang taas din na rin, no? Grabe. Kumusta naman ang araw? Okay naman.
Minsan, nakakabenta. Minsan, ano.
Sana mag-click, no? Ganda, no? Ito muna kami, ah. Nag-iikot ako. Ngayon lang ako nakapunta rito. So, ayan. Ano ba yung kainan dyan? Ah, meron pa taas.
Hindi pa nakabukas yung mga sa.
Salamin yung bubong nila, no? No? Bubong ba yan?
Hindi ano yung Pyrex yan, hindi salamin yan. Yung parang fiber na parang salamin mo.
Ha?
Oh, bubong na nila yan, atip na nila yan. Eh.
Kaya...
Magaling yung architectural ano rito. Yung mga
Tingnan mo. So, ayan po yung kanilang loob. Nasa third floor, fourth, fifth, hanggang fifth floor na ito. So, O, di ba yung kainan? May kainan dito. Pero hindi naman siya food court, no?
Hindi nga, may mga pagkain eh. Pero karamihan tinatambayan lang ng iba eh.
Hindi, hindi katulad ng food court namang na ano. Tara, ikot tayo. Price and flavor.
Kaya muna natin,
Ha? Ikot lang, hindi naman tayo pupunta sa taas. Massage. Ano na ka magpamassage? Oh? Tara, tara, tara. Ha? Sabi mo.
kasi sangla lang.
Palaro. Palaruan ng mga bata. So, ayan. So, dyan yung mga palaruan. Dyan yung mga bata. Queens. Queens daw sila dyan. Queens. So, ayan po sila. Nakaupo. Nakaupo. Ito yung loob. Malamig.
Tatambay lang ako ginagawa lang aralan eh.
Magano tayo doon, no? Merienda tayo.
Ha?
Merienda tayo.
Huwag na.
Ha?
Sayang pa pera.
Takoyaki lang. Sangyo. Ayan, no?
Sa KFC na yan.
Ako gusto ko takoyaki.
Kumain ka, ayoko.
Hmm?
Napapasama ako.
Ha?
Tapos ako kumain.
Five quick web system. Original octopus. Upo ka doon. Kuha ka ng upuan. Excuse me. So, bibili tayo ng takoyaki.
Hindi pa malamig, kaya aakyat pa lang.
Ah.
Pupunta sila, ma'am? Pupunta naman po sila. Hindi, kailangan mo yun yan. Ay, nag-order kayo? Opo, kanina pa pumunta sila, ma'am. Sabi nila, ano, hindi daw sila nakapunta kahapon. Sabi ko, kasi ako kahapon. Sabi ko, hindi namin mabenta yung gulaman kasi walang ano, walang yelo. Ma'am,
Isa po sa.
original din, ma'am.
Yung ano, original octopus. Sige. Original octopus. Dine in.
50 pesos na lang, ma'am.
So, ayan, dito po tayo sa Takyakuan, second floor ng Nova Mall.
Excuse me ako, ma'am. Ma'am, ilan yun, ma'am? Sige po.
So, ayan, mukhang masarap siya.
May? Wala na. Sige, wait. Sinali ko na lahat eh.
So, hanap tayo ng upuan. Ano sa'yo? Ganito din? Ha?
Gusto ko tayo mag-ayun, ganun na lang ako kanina.
Tawag dito. Milk tea ay ano? Shake? Ha?
Ayan na lang. Yung 50 na lang.
Isang regular nga po.
Wala, ilan? Ano sa'yo flavor? Akin, avocado. Ano flavor sa'yo mo ta? Graham daw yan eh. Graham kay
Dito naman tayo sa Mango Reggae. Mango Reggae.
Ang ingay dito sa pagawaan.
Ate!
Kasi
Okay na yun, Ira. Ikaw na. Ano yung kay Pinoy? Ito yung kay Pinoy. Kaso, ano? Oo, ano kay Charlie? Oh, Cherry, ano? Ay, Rose na yung kanya. Ah, yan, isa. Lima, dalawa nito?
sa akin natin isang ano, regular.
Sa akin, Mango Graham sa.
Ah, pwede ba yun sa ano, yung sa avocado?
Wala po kaming avocado.
Ah, okay.
Bayad. Mango Graham. Huwag niyo masyado matamis. Kasi meron yan parang karnibal na eh.
Ah, nasa third floor pala itong kainan.
Ano po, regular po sa akin. Ano po, matcha, tapos mango Oreo. Ano po, isa pong dalawang regular, isang matcha, tapos mango Oreo. Eh, nauna ko sa kasi parang akala ko na sila ko sa
Ano?
Dagdagan mo na lang ng timpla.
Tapos mango graham, dalawang regular. Wala kayong avocado?
Regular po kasi namin, dalawang flavor lang. Yung the rest po, yung ano po kasi, yung regular po namin na flavor lang po yung available.
Ang lechon. So, ayan po. And so, busy po sila. Busy po sila dito. Tingnan po natin. At occupied yung mga pwesto. So, ayan. May mga bakante pa dito.
Wala na eh.
Oh, Mall. Dito Mall. Subscribe ang YouTube channel VirgoNars.